Naipit ako sa parehong araw sa loob ng isang libong taon. Makalipas ang kalahating oras, dahan-dahang iminulat ni Jiang Lin ang kanyang mga mata. Ikinutkot ni Wu Chen ang isang susi at sinabi, "Gising ka na." Nagulat at naguluhan si Jiang Lin at nagsabi, "Sino-sino ka? Tulong! Tulong!" Sabi ni Wu Chen, "Tingnan mo ang mga taong nakahandusay sa sahig. Sa palagay mo ba may tutulong sa iyo mula sa ospital ng baliw na ito?" Napatingin si Jiang Lin sa mga lalaking walang malay sa sahig. Sabi niya, si kapatid Li ang nag-aalaga sa akin siya. Pinutol siya ni Wu Chen, mukhang hindi mo talaga alam na inabuso ka. Umupo si Jiang Lin at sumigaw, ano nang pinagsasabi mo? Nagpatuloy si Wu Chen, hindi lang niya inaabuso ang katawan mo. Tumatanggap pa siya ng bayad para payagan ang iba na gawin din yon. Kung hindi dahil sa takot nilang mabuntis ka, baka mas malala pa ang inabot mo. Sumigaw si Jiang Lin, hindi ako baliw. Kapag nakalabas ako rito, isasampa ko ang kaso. Ang mga halimaw na yon dapat makulong lahat. Sabi ni Wu Chen, pero may nagmanipula ng resulta ng pagsusuri sa kalusugan mo. Kung baliw ka o hindi, hindi mo yan masasabi sa sarili mo lang. Kahit magsampa ka ng kaso, isipin mong mabuti kung paano ka napunta rito. Matapos mong matuklasang niloko ka ni Liao Guguang, nagwala ka, humiling ng diborsyo. Nang tumanggi siya, tinakot mong isumbong siya sa tanggapan ng taga-usig. Kaya ka ikinulong dito. Hindi mo naman siguro nakalimutan yon, di ba? Tahimik na tumingin si Jiang Lin kay Wu Chen. Sabi ni Wu Chen, ganito na lang. Magkasundo tayo. Ibigay mo sa akin ang mga baho ni Liao Guguang at ilalabas kita rito ng ligtas. Pwede ba yon? Sumagot si Jiang Lin, sino-sino ka ba? At bakit ko naman dapat pagkatiwalaan ka? Tinanggal ni Wu Chen ang posas niya at nagsabi, hindi mahalaga kung sino ako. Ang mahalaga, sa ngayon, wala ka ng ibang mapagkakatiwalaan kundi ako. Sabi ni Jiang Lin, kung ganoon, may isa pa akong kondisyon. Gusto kong matiyak na hindi na muling makakapanakit ng babae ang dalawang halimaw na yon. Sabi ni Wu Chen, walang problema. Pero bago yon, para hindi tayo mahalata, kailangan mong manatili rito at matutong ipagtanggol ang sarili mo. Iwasan mo munang palagi kang isedate. Habang bumulong si Jiang Lin ng kung ano-ano kay Wu Chen, sumagot si Wu Chen, sige, kasunduan na yan. Kinabukasan, sa isang plantang nagpoproseso ng baboy sa labas ng lungsod, isang lalaki ang nagsabi kay Wu Chen, bakit ka narito? Bawal pumasok ang hindi otorisado. Sumagot si Wu Chen, si Ginoong Liao ang nagpadala sa akin. Sabi ng lalaki, ngunit hindi pa kita nakikita kailanman. Sagot ni Wu Chen, kung hindi ito mahalaga, hindi ako ipapadala ni Ginoong Liao. Gusto mo bang ikaw pa ang direktang kumontak sa kanya? Kapag may nangyaring masama, ikaw ang mananagot.
Napilitang pumayag ang lalaki, naiintindihan ko. Pumasok po kayo. Ilang sandali ang lumipas. Tinanong ni Wu Chen, nakapwesto na ba ang truck sa likod ng planta? Sabi ni Ginoong Tong, naayos na ang lahat ayon sa tagubilin, pero hindi ko pa rin maintindihan kung bakit tayo nasa planta ng pagpoproseso ng baboy. Binuksan ni Wu Chen ang isang vault at sinabi, tingnan mo mismo, Ginoong Tong. Huwag kang masyadong mabibigla. Sa loob ay tambak ng mga gold bar. Gulat na gulat si Ginoong Tong, ito ang daming ginto, baka isang tonelada ito, ano? Sabi ni Wu Chen, Ginoong Tong, yan ay katumbas ng sampung taong gasto sa pagkain ng restaurant ng pamilya niyo. Kunin niyo na. Tanong ni Ginoong Tong, eh, ano bang nangyayari talaga rito? Sabi ni Wu Chen, huwag kang mag-alala. Magkikita tayo ulit pagkatapos kong kausapin si Liao Guguang. Ilang sandali pa. Habang nasa kama si Ginoong Liao at may kasamang blondang babae, sabi ng babae, yes, yes, yes. Sabi ni Ginoong Liao, no, no, no eh. Dumating si Wu Chen at sinabi, oh, Ginoong Liao, nag-ensayo ka na naman ng Ingles, ano? Lumingon ang babae at nagsabing, nakakainis naman. Itinuro ni Ginoong Liao si Wu Chen at pasigaw na sinabi, sino ka? Lumabas ka. Sabay takip sa ari niya. Sabi ni Wu Chen, wala namang naintindihan niyang dayuhan. Sabihin mo lang na manahimik siya. Ginoong Liao, inayos ko na yung kayamanan mo sa planta ng baboy sa labas ng lungsod. Hindi mo na kailangang magpasalamat. Namula si Ginoong Liao, ikaw ikaw. Umupo si Wu Chen at sinabi, at syempre, hindi mo rin pwedeng idulog sa pulisya, to, sa taunang sweldo mong isang milyon at pitong daang libo, paano mo ipapaliwanag sa gobyerno ang mahigit dalawang daang milyong halaga ng ginto? Matagal ka nang nagpapakabusog sa restaurant ng pamilya Tong ng libre. Sa loob ng sampung taon, dalawang daang milyon na yan. Bayad na ang utang mo sa kanila. Hindi ko pa nga sinama ang interes, ayos na ayos na yon, hindi ba? Sigaw ni Ginoong Liao, pamilya Tong. May lakas ng loob ang mga basura na yon na pakialaman ako. Sabi ni Wu Chen, tama, sa dami ng naabot mo, siguradong may promosyon ka na. Kapag na-promote ka sa lungsod C, maaari mong ipagpatuloy ang paninikil sa pamilya Tong ng limang taon pa. Pero payo ko lang, huwag mo nang ituloy. Dahil kung gaano kadali mong nakuha ang posisyon mo, ganoon din kadaling mawala yan. Noong araw, hindi ka man lang clerk. Ang mabilis mong pag-angat ay dahil pinatira mo ang anak ng boss mo at tinakpan ang mga eskandalo niya. Pero kahit kasama mo ang napakagandang asawa mo, hindi mo siya pwedeng galawin. Kaya sa galit mo, sa kalasingan, pinunit mo ang palda niya. Ginahasa mo siya buong gabi, nirecord mo pa at ginamit bilang panakot para hindi siya magsumbong. Pagkatapos noon, nakilala mo si Jiang Lin. Kung hindi dahil sa kasal mo, sana naging malaya kayong mag-ibig. Pero gusto ni Jiang Lin ng katiyakan, ng tahanan, at hindi mo yon kayang ibigay. Pinilit ka ni Jiang Lin na magpakasal.
Dahil hindi mo maipaliwanag ang sitwasyon mo, sa kalasingan mo, inamin mong may asawa ka na. Ibinigay mo pa sa kanya ang kopya ng video. Gusto niyang ilabas ang katotohanan, makalaya, at pakasalan ka. Nang magising ka kinabukasan, natakot ka sa kahihinatnan, kaya pina-confine mo siya sa mental hospital. Pero itinago ni Jiang Lin ang tape, at ngayon, nasa akin na. Kaya, Ginoong Liao, pumili ka, itigil mo na ang paninikil sa pamilya Tong at magpatuloy bilang leader, makulong ka at magtahi ng damit sa piitan. Ano man ang piliin mo, makakalaya ang pamilya Tong. Ano ang pipiliin mo? Sabi ni Ginoong Liao, parang wala naman talaga akong pagpipilian. Sabi ni Wu Chen, at isa pa, ipinangako kong isasama ko si Jiang Lin, huwag mo na siyang alalahanin. Samantala, sa Donghai Huan Kay Fashion, ampersand Department, sabi ng isang babae, ha? Ano yang amoy? May nasusunog ba? Parang may mali, nagkunwaring abala ang iba. Bigla na lang, boom! Isang malakas na pagsabog ang yumanig sa gusali. Tumayo si Li Ruobing at nagsabing, yung tunog na yon? Pagsabog ba yon? Ilang sandali pa, dumating na ang mga bombero at napuksa ang apoy. Sabi ni Kapitan Xiao kay Li Ruobing, President Li, ang sanhi ng sunog ay mula sa charging cable ng isang empleyado mula sa Nail Polish Red Department. Sabi ni Li Ruobing, Kapitan Xiao, salamat sa pagod ninyo. Sa meeting room, sumigaw si Li Ruobing, hindi ako naniniwalang simpleng aksidente lang ito. Sino ang gustong manggulo sa akin? May trader ba sa loob? Imbestigahan niyo ng mabuti. Kahit hukayin pa ninyo ang buong lupa, alamin niyo ang totoo. Napuno ng katahimikan ang silid. Samantala, sa lungsod si sabi ni Wu Chen kay Tong Xin, Binibining Tong, may nangyaring insidente sa Donghai. Kailangan ko nang bumalik. Dumaan ako rito para lang magpaalam. Sabi ni Tong Xin, Ginoong Wu, nakuha mo ang kabayaran para sa sampung taong libre naming pinakain sa'yo ni hindi pa ako nakakapagpasalamat. Sabi ni Wu Chen, naglakbay tayo ng kalahating mundo ng magkasama at napakarami nating pinagdaanan. Wala nang kailangang pasasalamat. Magkikita pa rin tayo muli sa hinaharap. Sabi ni Tong Xin, kaya ko bang tawagin kang Kuya Wu o Kuya Wu Chen mula ngayon? Sagot ni Wu Chen, kahit ano ang makapagpapasaya sa'yo. Hindi mahalaga ang pangalan. Sabi ni Tong Xin, kung ganoon, tatawagin na lang kita Kuya Chen mula ngayon. At huwag mo na rin akong tawaging Binibining Tong. Tawagin mo na lang akong Sinner. Sabi ni Wu Chen, syempre, Sinner. Mag-ingat ka sa pakikipag-ugnayan mo sa pamilyang yon sa lungsod, eh, hindi pa tiyak kung itutuloy pa rin ng mga pasimuno ang pagtira sa kanila. Ipapadala ko si Scar para bantayan ka. Sabi ni Scar, Miss, huwag kang mag-alala. Babantayan kita. Sa isip ni Tongxin, sana talaga makasama ko siya palagi. Pero kailangan kong harapin ang mga problema ng pamilya.
Hanggang sa muling pagkikita, Kuya Chen, sa opisina ni Li Ruobing sabi niya, isang buong araw na ang lumipas. At wala pa rin kayong natuklasan. Hindi ba't katawa-tawa na ang resulta ninyo? Dumating si Wu Chen at sinabi, Giliw, ang pagkapikon ay magdadagdag lang ng kulubot sa mukha mo. Nagulat si Li Ruobing, Wu, Wu Chen, bumalik ka na. Kasama ni Wu Chen ang isa pang magandang babae. Sabi ni Li Ruobing, naku, bawat labas mo, may inuuwi kang babae. Mister Wu, kakaiba ka talaga. Bulong ng isang empleyada, naku, sasabog na ang galit ni President Li. Bulalas naman ng isa pa, maglalabas na kaya si President Li ng baril. Sabi ni Wu Chen, hindi ganun ang iniisip niyo. Kaibigan ko si Jiang Lin, malaki ang naitulong niya sa akin, kaya kailangan ko rin siyang pasalamatan. Yumuko si Jiang Lin kay Li Ruobing at sinabi, kumusta po, Miss Li? Tumalikod si Li Ruobing at nagsabing, Death. Sabi ni Wu Chen, kalma lang. Tingnan mo ito, ipinasok niya ang isang flash drive sa laptop. Sabi ni Wu Chen, Ruobing, yung nasa video, Human Resources Manager ng kumpanya mo, di ba? Sagot ni Li Ruobing, si Feng Yan. Inutusan ni Wu Chen, manatili si Feng Yan. Ang iba ay pwede nang umalis. Umiiyak si Feng Yan, President Li. Hindi ako yan. Hindi ako traidor. Paano naman akong magiging traidor? Sabi ni Wu Chen, Ate Feng, yung intern na sangkot sa sunog, anak siya ng pinsan ng tiyahin mo, tama. Ikaw ang nag-refer sa kanya, di ba? Sagot ni Feng Yan, akala ko simpleng internship lang. At saka, galing pa siya sa ibang bansa. Sino bang mag-aakalang ganito ang mangyayari? Sabi ni Wu Chen, may isa pa siyang malayong kamag-anak na nagtatrabaho bilang kasambahay ng pamilya Ding. Alam mo ba yon? Feng Yan, hindi ko talaga alam. President Li, maniwala kayo sa akin, sumpa. Sabi ni Li Ruobing, Giliw, tigilan mo na ang panunukso at ituloy mo na lang. Umandar ang video, ang pamangkin ko ay bagong graduate at galing sa ibang bansa. Gusto niyang magtrabaho sa malaking kumpanya para may karanasan. Ang nanay niya, kayabang, pinagyayabang na makakapasok daw siya sa investment company ng pamilya Ding. Naiinis ako sa yabang niya. E ano ngayon kung pamilya Ding sila? Yung anak ng Ding family, parang aso lang yan kay President Li natin. Tama. Palagi mong sinasabi na mas mataas ang pamilya Li kaysa sa pamilya Ding. Kaya paano kung sa kumpanya mo na lang mag-intern ang pamangkin ko? Ikaw naman ang in charge sa E U G, di ba? Bigyan mo na kami ng konting pabor. Hindi yata tama yan. Pawis na pawis si Feng Yan habang patuloy ang video, gusto ko lang tapatan ang kayabangan ng hipag ko. At saka, kung sa pamilya Li ko siya ipinasok, mas magmumukhang maganda ang pamilya Li, hindi ba? Sagot ni Feng Yan sa video, u parang may punto ka nga.
Sabi ni Wu Chen, wala akong duda sa katapatan mo kay President Li. Pero hindi ka nag-double check sa background. Yung pamangkin mo, pabaya, bagsak ang grado, at sa Africa lang nag-aral. Ano bang natutunan niya roon? Feng Yan, pasensya na po, President Li. Taos puso akong humihingi ng paumanhin. Ilang sandali ang lumipas. Yumakap si Li Ruobing kay Wu Chen ng mahigpit at sinabi, Giliw, miss na miss na kita. Inihiga siya ni Wu Chen at sabi, mas miss kita. Habang inaamoy ni Wu Chen ang lig niya. Pagkalipas ng kalahating araw, umupo si Li Ruobing at nagsabi, ha. Giliw, kapag kasama kita, gumagaan ang loob ko. Pagkatapos ng insidenteng to, mukhang kailangan nating suriing mabuti ang mga tao sa kumpanya. Sabi ni Wu Chen, huwag kang mag-alala. Marami pa tayong oras para dyan. Habang may naramdaman si Li Ruobing sa likod niya, sabi niya, naku, malikot ka talaga. Nakalusot ka pa sa likod ko. Kinabukasan, pagkalabas ni Wu Chen sa garahe, Ubili Cosmetics Company Vice Presidente sumigaw si Huabi, Hoy. May mata ka ba? Nakaharang ka sa daan, gusto mong mamatay. Tiningnan siya ni Wu Chen. Sabi ni Huali, pasensya na po, may topak lang talaga ang kapatid ko. Sir, pwede po ba kayong tumabi? Nagmamadali kami. Siya ang presidente ng Ubili Cosmetics Company. Tumabi si Wu Chen at umalis na sila. Sabi ni Wu Chen, ayos ang ate, pero ang bunso, ang yabang. Makaraan ang dalawampung minuto. Sabi ng receptionist kay Wu Chen, kumusta, Mister Wu? Sabi ni Huabei, aba. Ikaw pala yung gustong mamatay kanina, galing ka sa Huankai Fashion. Ni minsan hindi ko narinig ang pangalan mo. Nagdala si Li Ruobing ng lalaki sa exhibit. Mukhang ayaw na talaga ng Huankai na makabenta ngayon, hahaha. Tahimik pa. Mukhang baguhan. Palagi na lang tayong natatabunan ng Li family. Ngayon lang ako umaasang makatabla. Sabi ni Wu Chen, hindi ba palagi namang natatalo ang kumpanya mo kay President Li? Anong pinagkaiba ng araw na to? Sabi ni Huabei, narinig kong busy raw si Li Ruobing sa love life niya ngayon, kaya paano siya makakapokus sa trabaho? Ngayong araw, ang Queen Card Facial Makeup Set namin ang siguradong panalo. Tanong ni Wu Chen, anong ibig mong sabihin sa panalo? Sagot ni Huabei, syempre, tungkol sa order volume at sales ngayong araw, baguhan ka nga. Sa isip ni Wu Chen, masyado na yatang naging mabait si Ruobing sa mga kakumpetensya niya. Sisiguraduhin kong madudurog ang ambisyon mong makipagsabayan sa Huankai Fashion. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.